Kapag ginawa mo na ang lahat para iparamdam sa isang babae na mahalaga siya, pero patuloy ka pa rin niyang hindi pinapansin, anong dapat mong gawin? Tahimik ka na, hindi ka nagpaparamdam, pero parang hindi pa rin siya naapektuhan. Hindi siya nagme-message. Hindi siya naghahanap. Wala kahit isang tanong kung kumusta ka na. Masakit, di ba? Pero ito ang panahon kung saan dapat mong ipakita ang tunay mong lakas, hindi sa galit, hindi sa iyak, kundi sa katahimikan at kontrol sa sarili. Ito ang Stoicism. Ito ang pagiging tunay na lalaki. one. Ang pagpapabaya ng iba ay hindi sukat ng halaga mo. Una sa lahat, kailangan mong itanim sa isip mo ito. Ang hindi niya pagpapansin sa iyo ay hindi dahilan para mawala ang respeto mo sa sarili mo. Maraming lalaki ang nagkakandarapa, nagmamakaawa, nagte-text ng paulit-ulit. Anong problema? May nagawa ba ako? Pwede bang mag-usap tayo? Paulit-ulit umaasa sa sagot na hindi na darating. Bakit? Dahil nakakapit sila sa pag-asang babalik yung babae, kahit malinaw na hindi na siya interesado. Pero sa Stoicism, tinuturo sa atin na kontrolado lang natin ang sarili natin, hindi ang ibang tao. Hindi mo hawak ang puso niya at hindi mo hawak ang kilos niya, pero hawak mo ang reaksyon mo. At doon nagsisimula ang tunay na lakas. two. Huwag kang gaganti. Magbago ka para sa sarili mo. Maraming lalaki ang gumagawa ng reverse psychology, ginagaya ang hindi pagpapansin para lang makuha ang atensyon ng babae. Pero sa Stoicism, hindi ito totoo. Hindi mo kailangan magpanggap. Kailangan mong tunay na lumayo, hindi para gumanti, kundi para magpagaling. Kapag hindi ka pinapansin, hindi mo kailangang hanapin ang pansin ng iba. Hanapin mo ang sarili mo. Bumalik ka sa mga pangarap mo, sa mga goals mo. Gamitin mo ang sakit bilang gasolina para maabot ang bersyon ng sarili mong hindi mo pa naaabot. Kasi, guess what? Sa panahon na nag-focus ka sa sarili mo, sa growth mo, sa peace mo, dun sila napapaisip. Bakit parang mas masaya siya kahit wala ako? Three, hindi lahat ng katahimikan ay pag kapag hindi ka na nagparamdam, minsan iniisip ng ibang tao, talo na to, sumuko na siya.
Katalo.
Pero ang totoo, minsan ang katahimikan ay pagwawagi. Hindi ka na naghahabol, hindi ka na nagmakaawa, hindi ka na nagpapaliwanag sa taong ayaw ka namang pakinggan. Yung katahimikan mo, yun ang sumisigaw, yun ang nagsasabi na, hindi ko na kailangang patunayan ang sarili ko. Kung di mo makita ang halaga ko, hindi ko problema yan. Yan ang stoic mindset. Tahimik pero matatag. four. Mag-focus ka sa mission mo, hindi sa emosyon mo. Ang buhay ng isang lalaki ay hindi umiikot sa isang babae lang. Bago pa siya dumating, may mga pangarap ka na. May goals ka na. May misyon ka na. Pero dumating siya at parang nabura lahat. Bakit? Dahil inuna mo ang emosyon mo kaysa sa misyon mo. Hindi mali ang magmahal, pero mali ang mawala sa sarili dahil lang sa hindi ka pinansin ng mahal mo. Kaya ito ang gawin mo. Ibalik ang focus. Bumalik sa gym, ibalik ang disiplina. Aralin mo ulit ang mga bagay na gustong-gusto mong gawin noon.
Hayaan mong makita ng mundo na kahit iniwan ka, hindi ka natumba. Mas lalo ka pang lumaban. Mimba, wala kang dapat patunayan. Hindi mo kailangan maging mas gwapo. Hindi mo kailangang bumili ng kotse. Hindi mo kailangang mag-post ng pa-cool sa social media para lang makita niya. Ang totoo, lahat ng yan hindi para sa kanya, dapat para sa sarili mo. Kung babaguhin mo ang sarili mo para lang mapansin ka, hindi tunay ang pagbabagong yan. Pero kung gagawin mo ito para sa sarili mong kapakanan, para sa health mo, para sa kinabukasan mo, yan ang tunay na pagbabago. At yan ang makikita ng babae balang araw. At kung hindi man niya makita, walang problema kasi ang pag-unlad mo ay hindi nakadepende sa validation niya. six. Embrace the pain. Yakapin mo ang sakit. Ang Stoic ay hindi manhid. Hindi niya pinipigilan ang sakit, yakap niya ito. Kapag masakit, huwag mong iwasan. Damhin mo. Umiyak kung kailangan. Pero pagkatapos nun, tayo. Ang duwayan na lalaki ay hindi ang hindi nasasaktan. Ang tunay na lalaki ay yung nasaktan, pero hindi nanatili sa sakit. Ginawa niyang lakas ang pait. Ginawa niyang sandata ang sugat at sa huli, tumindig siya ng mas matatag kaysa dati. seven. Hindi ka nawala, pinalaya ka. Kapag iniwan ka o hindi ka pinansin, huwag mong isipin na nawalan ka. Isipin mong pinalaya ka. Pinalaya ka sa paghabol, sa pagdududa, sa tanong na, mahal pa ba niya ako? O may pag-asa pa ba? Ngayon wala ka ng hawak. Malaya ka nang gamitin ang dalawang kamay mo para sa mas mahalagang bagay, sarili mo. eight. Let her go. Kung siya'y para sa'yo, babalik yan. Nang hindi mo na kailangan habulin. Tama ang kasabihan, kung mahal ka niya, babalik siya. Pero ang Stoic version nito ay ganito. Kung mahal ka niya, babalik siya, pero kahit hindi siya bumalik, buo ka pa rin. Yan ang goal. Hindi ang pagbalik niya, kundi ang pagiging buo mo kahit wala siya. Dahil kapag buo ka, kahit anong iwan ng tao sa'yo, hindi ka nababagsak. Nine, ipakita mong masaya ka kahit hindi na kayo. Hindi para manginggit, hindi para magpanggap. Pero para ipakita na ang kaligayahan mo ay hindi nakadepende sa ibang tao. Masaya ka kasi nagising ka ulit. May pangarap ka ulit. May direksyon ka ulit. At yan ang pinaka-sexy sa isang lalaki, ang taong may purpose, kahit mag-isa. ten. Pasalamatan mo siya sa katahimikan. Natutunan mong mahalin ang sarili mo. Oo, pasalamatan mo siya. Kasi dahil sa pananahimik niya, napilitan kang harapin ang sarili mo. Napilitan kang mahalin ang sarili mo. Hindi mo na siya hinahanap. Hindi mo na siya hinihintay. Kasi natutunan mong ikaw mismo ay sapat na. Sa Stoicism, may tinatawag na amor fati, love of fate. Mahalin mo ang nangyari, kahit masakit. Kasi ito ang nagtulak sa'yo para maging mas malakas, mas disiplinado, mas tunay. At sa huli, yan ang tunay na tagumpay. Kung nakarelate ka sa video na to, huwag mong kalimutang mag-like at mag-subscribe. May iba pa akong videos na tiyak na makakatulong sa'yo para mas maging matatag, mas maging kalmado, at mas maging mapayapa sa gitna ng mga pagsubok sa buhay. Dahil tandaan mo, hindi mo kontrolado ang kilos ng ibang tao, pero kontrolado mo ang sarili mo.